Ay? <laughs> Ano na? Ba't umakyat ka dito? Natutulog ako. Matutulog ako. King! Bakit nandito, King? Ay. Tatabi siya sa higaan ko. Ay, ba't nandito ka? King? King? Masahe mo nga ako, King. Ah. Mangungulit ka na naman. Ay. King! Kiss mo nga ako, King. Kiss, kiss mo nga ako. Kiss. Kiss. Here. Kiss. Kiss dito. Dito, kiss. Kina. King. Ito, kiss. Ay, di marunong. King. Kiss. Ay, ganun lang, apak-apak lang. <laughs> Ano na, King? Ganun lang ang gagawin mo, apakan mo na ako. Saan ka galing? Itong dumi ng paa mo siguro. <laughs> King! King! Kiss. Ay. Kalmutin, sige. Kalmutin mo yung mukha ko. <laughs> Sakit niya. Ay. Masakit yan, King. <laughs> Kiss mo na lang ako. Huwag mong kamutin. Ma magkaroon ng ano yan. Kiss. Ganun mo. <laughs>